Guys, itigil ko na raw ang pagre-reels kasi wala daw akong mapapala dyan. Wala daw mapapala. Para lang daw akong baliw. Tigil na lang daw yan kasi aksaya lang daw sa ano, kuryente, kaka-charge, malulubat na lang ang cellphone sa kakagawa ng ano, content. Kaya itigil ko na lang daw kasi walang kwenta kung magre-reels pa. Nasabi lang nila yon. Pero pag kumita ako at sumikat, malamang baka sila pa mismo maghahanga sa akin. Sasabihin na, ayan, ayan si ano, si Grace, kapitbahay ko yan, mismong lugar na yon, kapitbahay ko siya. Proud na proud pang ipagmamalaki ka. Proud na proud ka na ikwento ka kahit kanino nakakilala na kapitbahay mo siya, kakilala mo siya, nakausap mo siya personal. Ganon guys. Pag sumikat ka na, at biglaan ba, bigla kang sumikat at mapera ka na, pag oras na makilala ka ng mga tao, ikaw na mismo ang ipagmamalaki sa lahat. Kesyo, kakilala ko yan, kapitbahay ko yan, nakakausap ko na yung personal, mismong lugar, doon ako nakatira mismo sa ano, tinitirhan niya. Ganun guys, kaya tayo guys, sikap tayo guys para maipagmalaki naman tayo kahit <laughs> joke lang yun. <laughs> Pero totoo talaga. Marami nagsasabi sa akin na ano, itigil ko na lang ng pag-reels kasi wala daw kwenta. Hindi nila alam, lalo lang ako nagsisikap para patunayan ko sa kanila na may kwenta. Para tularan na rin nila ako. Kung sakali mang palarin ako sa pagre-reels o pag-FB page, ako ang magsisilbing tularan nila. Kasi mahirap kasi manghusga. Huwag tayong manghusga kasi di natin alam yung hinusgahan nating tao. Yun pala ang ano, yun pala ang darating pala ang panahon na titingalain na natin siya. Pero hindi ko naman pinapangarap yung mga ganyan. Pero karamihan kasi napapansin ko, pag mapera na, malayo pa lang, sinasaludo na. Ganon yun. <laughs> Bye guys! See you next video.